So, dahan-dahan tayo lumalabas. Papuntang Halo-halo sa Kamuning.
And welcome to Halo Halo. Coming, coming, coming.
Hello, Kuya Rads.
Ma'am.
Yeah.
Fix your ano, upuan.
Location 169
Upuan.
Yeah.
Capers, Kamuning.
How is it?
How is this going?
Oh, is it?
Ayan.
Oh, I can, oh, is it okay?
Ayan. Okay na yan. I'm okay.
All right.
Oh my God. Bedroom voice.
We are now going to,
Ayan na. We're going to Kamuning.
yes, we're going to eat Halo-halo.
Halo, halo. Ako nga pala si Tonet Dante at ang aking kapatid pagdating sa lapakan at lakwatsahan.
Tres Escuadro po at wala nang iba.
At papunta kami ngayon sa
Kailera tayo, ma'am, ng Kamuning Bakery, no?
Halo-halo, Kamuning.
Halo-Halo Kamuning.
Capers.
Siyempre kasama natin ang ating manager na si...
K-first po. Yes po, si Miss Rochelle Pangan.
Corner Jimenez.
My God, ganda.
Galing kami sa office.
Naririnig mo ang aking boses, parang bedroom voice.
Oo, tapos maghahalo-halo ka pa.
Ha? Tulay.
Carry yan.
Ito?
Basta sa trabaho, go lang, kahit mawalan tayo ng boses.
Tulay dito? Yung may tulay dito?
Sana gumaling ka sa halo-halo.
Eto na ganda, yung hinahanap natin.
Oo.
My God, ang nag-ikot-ikot pa tayo, ito lang pala yung hinahanap.
Ang lapit lang sa opisina natin.
Ang lapit lang pala sa office.
So, nandito tayo ngayon sa Halo-Halo sa Kamuning.
Yeah. Ang nagtitrending po ngayon sa Facebook, so kailangan nating tikman ang kanilang bestseller na halo-halo. So, ano ganda?
At madaming flavors ng halo-halo ang pwede natin matikman.
Oh, ganda. Isipin mo, kahit ako minamalan, go pa lang din tayo.
Go ba? Laban lang, fight, fight, fight.
Laban lang.
Halika na, tayo.
Basta sa halo-halo, go lang tayo. Naku, ganda. Sana natin. Ako, lumambot na siya.
Ay, ikaw may ganyan. Itong halo-halo ko, Ate Tess, ay guilt-free halo-halo. Bakit siya tinawag na guilt-free?
Oh, bakit nga ba? Ipaliwanag mo.
Kasi daw wala daw siyang sugar. Tapos yung pinaka-milk daw niya, yun na yung nakahalo sa ice.
Ah, yung condensed nakahalo na siya sa ice.
Yeah.
Ay, nako.
Tapos ang kanilang ice cream, parang ano siya eh, low sugar din.
Perfect sa'yo yan, ganda.
Oo.
Kasi lagi kang nagda-diet.
Hindi naman.
Ako naman, this one is yung mango biscoff nila.
Yan, halo-halo.
Grabe, oo, ang sarap. Look, no? So, dami ng kanyang mango.
Wow, ang sarap.
Since season siya ng mango, talagang hitik na hitik siya sa mango. Look, oh, ang dami.
So ito ang gamot sa aking lalamunan. Meron siyang nata de coco, yung sago, ang sarap. So paano ha? Susubo muna ako.
Hindi. Lalagyan ko. Titikman ko rin yan. Kaya nagpakuha ako ng bowl.
Ay, okay, sorry.
At saka, ano, ito titikman mo rin. Ito pala, may kasamang melon.
Ay, talaga? Asan yung melon?
Oo.
Nasa ilalim?
Nasa ilalim.
Ay, ayaw nga ako.
Ayan. Favorite ko yan.
Oh my God.
So, meron siyang cornflakes. Meron din siyang banana.
Ay, ang sarap. Nakakainip.
Lunok muna, Ate Tess. Ito, ma'am. Ito.
Ay, ayan pa.
Pakita yung kamay ko.
Meron pa tayo.
Ayan.
Ayan pa yung other
So, meron tayong, nagsiserve din sila ng siomai.
siomai. And this one. This one, what is this? Japanese siomai.
Japanese siomai.
And then the other one.
Pork and shrimp siomai. Tapos meron din silang siopaw. Kayo ba meron?
Ay, yung siopaw nila, that is good for sharing.
Super laki.
Super laki. Ayan. May nagsha-shout out kasi sila yung mga regular customers na nagpupunta dito. So alam na alam nila yung kakainin natin.
Kami yung mga marites.
Yes. So ganda, pakita natin yung loob. Okay. Ayan. Tingnan nyo. Super laki. Wow, so init. Tingnan mo yung meat nila, oh. Buong-buo yung meat nila. Mukhang may mushroom, no? Ganda. Ayun, may mushroom. Good for sharing talaga. Mabubusog na tayo dyan.
Ma'am, sa siopaw po namin yung binigyan po kayo ng chili garlic.
Yes po, ma'am. Ito po.
Hindi po, miss, may sauce po ito. Kasi ang kinaibahan po nung Thai pao po is, ay, ayun!
Ah, may sauce.
Dalawa yung nandun. Ang magpapaiba po sa kanya is yung chili garlic.
Ah, okay. Ilalagay din
Ah, okay.
Apo, kasi iba po yung magkakaroon ng ibang texture sa quiz.
This is... So, ma'am, ito po yung regular na garlic lang.
Ayan po is for the dim sum po. Ito po is for the siopaw.
Ay, yun
Ah, okay. Sige.
Magkaiba po yung chili garlic.
pala, mali.
Tikman natin, ha.
Ayan, sige.
So, mamaya na yung dessert. Titikman namin.
Mami, ano word? Ayun na, sa tea.
Okay.
Sana natin, ganda.
Jumbo Pao siya. So, yung nakausap natin kanina, yun yung owner. Ang ganda ng owner, batang-bata.
Very accommodating yung owner. Hindi lang ganda, pengi ako.
Ano po? <laughs> Ah, very generous daw, sabi
Ano rin, very generous.
Ay, ganun.
ng mga customers dito.
Ay, kaya naman pala malakas ang ano, tumitrending, mabait yung ano, owner. Tanong natin mamaya kung anong name ng owner.
Sige, Ate Tess, take it away.
Ayan.
AC.
Ano po, mother?
AC.
Si AC po ang name ng owner.
AC. Sarap ba, Ate Tess?
Yummy. Sarap.
Pero mamaya na, Fran.
Very flavorful siya. Ang sunod natin yung iyong
Ano?
siomai.
Siomai? There.
Tayo sa Japanese.
Ito sa Japanese siomai.
Ito yung sauce niya.
Ka naman.
Oh, siomai.
Bawal yan.
Siomai.
Siomai love for you.
One more. Pure meat daw. Walang extenders. Kaya masarap.
Grabe, speechless ako sa Japanese siomai at saka sa pork siomai.
Kaya pati iba
Ang sarap talaga, walang extender. Solid yung meat niya at saka yung shrimp. Grabe, sulit ang ibabayad nyo.
Sarap.
Hindi kayo magdadalawang sarap.
At murang-mura siya, ha.
Sarap.
Mura lang tong siomai nila.
Dito naman tayo ngayon sa guilt-free. Tikman natin yung in-order ni Ganda.
Ito na in-order mo.
Yan yung mango Biscoff. Sarap din.
Sarap, ah.
Alam niyo guys, kami ni Ganda, kung saan may masarap talagang pinupuntahan namin.
Oo, ano din siya.
Sarap.
Siya na yung binigyan ko na siya ng trabaho.
O, dito naman ako, Fran. Dito naman ako sa aking in-order na mango Biscoff. Ito naman Ganda, hindi siya matamis na matamis. Sakto lang yung lasa niya. So, yung sa mga nagda-diet dyan, pwedeng-pwede kayo doon. Hindi siya matamis na matamis. Actually, pwede naman ninyong i-request, di ba? Kung gusto niyo ng sobrang tamis o ile-less yung ilalagay nilang sugar.
Sarap.
Sarap, buti na lang napapunta tayo dito, Ganda. Kasi mamaya dadami na yung tao.
Actually, madami na nga eh.
Yun
Traditional halo-halo. Ayan, binigyan po tayo ng owner ng complimentary on the house ng halo-halo.
Complimentary.
Thank you so much sa Halo-Halo sa Kamuning for accommodating us and for giving us this free halo-halo.
Tingnan mo, oh. Anong oras sila nag-open?
Meron pa siyang stico.
Hindi natin naitanong ganda kung anong oras sila nag-open.
12 noon. Nung dumating kami, 1 p.m., wala pa masyadong tao. So, nung mga later part na mga 2, 2:30, nagdadatingan na yung mga tao. <laughs> Si Franz kumakain na.
Sumisegue na si Franz.
Ang sarap ng stico nila.
Grabe, nakakabusog.
Tikman natin to. Meron silang ube. Yan. This is my favorite also. Yan. Siyempre.
Uy, ganda. Parang may ano yun. Parang may makapuno. Makapuno balls. Diba? Makapuno balls ba yun?
Oo. Ayan.
Ito oh. Makapuno balls. Ano?
Sarap.
Grabe, ang sarap.
Nagsimula po yung halo-halo namin as pagkain lang po talaga ng family. So, nurse po kasi ako dati. So, yung mama ko po, mahilig po siya sa mga matatamis. Kaso lang po, sabi ko nga sa kanya, mas gusto ko po yung medyo may healthy pa rin po na twist yung kinakain niya. So, ginawan ko po siya ng halo-halo and then minsan, yung mga bisita po, napapatikim po yung halo-halo namin. So, from there po yung mga bisita po, umu-order na po sa labas. Sabi, pa-order naman na ng halo-halo mo.
Kasi masarap.
Gawin mo ng business. Oh.
Oo.
Yung pangalan po namin, kasi dati po noon, hinahanap po nila, saan ba dito yung halo-halo sa Kamuning? Kasi galing lang po sa bahay, yung mga bisita po.
Oo. Oo.
Pinapa-pick up po nila sa Kamuning lang, sa Kamuning. So, wala po kami maisip na pangalan noon. Eh, dahil laging tawag po nila yung halo-halo dyan sa Kamuning. Kaya naging halo-halo sa Kamuning po.
Ah, nakasanayan na yung halo-halo. Please invite yung ating mga friendship.
Hello po, ini-invite ko po kayo tikman po yung aming halo-halo and mga dim sum sa Halo-Halo sa Kamuning 169 Capers Kamuning.
Ayun.
Meron po kaming Facebook page, TikTok page, Instagram page, Halo-Halo sa Kamuning po. Open po kami ng 12 p.m. hanggang 8 p.m. Mondays to Sunday po.
Wow, Mondays to Sunday. Walang pahinga yan.
Oo.
So, thank you so much. Ako ulit si Tonet Tagle at ang aking kapatid na si Tess Escuadro para sa LMSK TV ng nag-iisang Saksi Ngayon.
LMSK TV, Saksi Ngayon. Bye!
Thank you, ma'am.
Yeah, thank you so much.
Thank you po.